Good morning mga kapraktikal. So, uh, after natin mag uh, pruning ng ating ampalaya, so meron na tayong nakikita at napaka-visible na sa ating mga mata itong mga bunga ng ating ampalaya. Yan. As you can see, they have started to grow. Merong mga medyo nauna na. Yan. Medyo malaki na, no? Tignan natin yung mga susunod pang magiging bunga. Yan. So, mag-inspect tayo ng mga possible na magiging bunga. Yan. Ito pa. Yan. Meron din dito. So, we are now inspecting and looking for possible na mga bunga. Yan. Yun, meron din dito. Ito, medyo malaki na. Ito rin guys, no? Ito. Yan. So mga kapraktikal, no? Nung last nating video is, itang, is uh, nagtanggal tayo ng unang bunga, nag-pruning, nagtanggal ng unang bunga. And today is nag-start na pong maglawitan yung mga bunga ng ating ampalaya. So we will check guys if uh, makakailang harvest tayo dito sa ating ampalaya. So sa kabilang rows guys, yan, is meron din dyang uh, pahabol na ampalaya, no? Nag-umpisa na rin magbulaklak. Yan. Gumagapang na rin guys.
Umpisa na rin siyang mabulaklak yung pahabol natin na ampalaya. Ayan, may bunga na rin dito. Baba lang natin para pag naging bunga siya is uh, lalawit lang siya guys, no? Yan. So guys, as you can see, ito yung mga young shoots niya, yung mga young vines, papunta doon sa kabilang vines na kasalubong nitong una nating ampalaya, no? So pasalubong na sila ngayon from here and dito, papunta doon. Pasalubong sila para yung bunga dito maglalawitan. Yan. So ito yung mangyari guys sa kabilang row. Dito yung isang ampalaya, pagapang. At dun din yung una nating ampalaya pag ganon. So magkasalubong sila guys, no? Pag salubong nila, dito na mag-ano yung bunga sa gitna. As you can see guys, na mausok ngayon dito sa ating uh, ampalaya, dito sa ating munting garden. Kasi uh, para maging practical, alam naman natin guys na yung usok is a natural insect repellent or nagtataboy ng mga insekto sa ating tanim. Especially ngayong flowering stage na, fruiting stage na ng ating ampalaya. Uh, yung isang napakalaking problema sa pag-aampalaya is yung bunga is naninilaw. Yung main cause nyo guys is yung mga fruit flies. Yung fruit flies guys, yun yung para mga uh, parang kauri din yata ng mga honeybees na medyo ano siya, uh, medyo pino. Yung fruit flies na yun guys is attracted sa mga yellow, sa mga yellow colors. Gaya nitong ating bulaklak. So guys, alam naman natin ng ampalaya is merong bulaklak sa dulo before siya maging uh, bunga. So yung dilaw sa dulo nakaka-attract dun sa may uh, nakaka-attract dun sa may fruit fly, tapos kinakagat niya tong bunga. Paglaki, naninilaw yung bunga kasi may kagat dito sa bandang dulo or any part nitong uh, ampalaya. So guys, para maabot yung guys, kasi nandito na tayo sa fruiting stage, nagbubunga na yung ating ampalaya.
is ah, kumuha ako ng tray ng itlog. Yan guys, no? Yan. Magpapausok tayo ngayon guys as insect repellent, no? Yun, mausok doon, mausok din doon. So guys, napakaganda. Ngayon, lakas ng araw. Meron na tayong silungan dito sa ating munting garden. Kasi hindi na masyadong maaraw na, binablock na ng dahon ng ampalaya natin yung, yung sinag ng araw. So pwede na tayo dito magtambay mga kapraktikal. So hanggang dito lang muna itong ating ampalaya updates. And after uh, one week or two weeks is babalik tayo guys. Pag meron tayong free time at rest day natin sa trabaho. So mga kapraktikal, kung nagustuhan nyo itong ating video, ay huwag kalimutang mag-subscribe and click the like button. And also the notification bell para every time na meron tayong uploads at sa mga future uploads pa natin ay updated po tayo. So, uh, God bless po sa inyo and thank you for watching.